Artista. Ah, game.
Okay.
Ah. Ah.
Okay. Sama ko dito yung Mare, my long lost sister, Miss Allen, Allen Jor.
<laughs> Gago. Ah.
Okay.
Mm.
Allen Horda. Okay.
Okay.
Hi, Miss Allen. Kaway ka naman sa
Eh.
Hey.
um, nag-review to sa YouTube.
<laughs>
Okay.
You're so arte.
Share talaga.
Um, um, I have here yung very precious ko na card clip. Okay.
Mm.
This card clip, ano to eh?
Nasa Vegas pa niya binili.
Yes, correct. At si, at si Chris Angel ang nagbenta sa akin ito.
<laughs> Corazon.
Okay. So, simple lang naman gagawin natin, no?
Murang-mura.
Tapon na yan. Okay.
Ah. Si may card clip.
I have here, as usual, yung regular deck of cards natin, red. Ang gagawin lang ni Miss Allen dito, kuha siya ng any card. Select any card, oh.
Kukuha ko.
Tapos pakita mo lang sa camera.
Sa camera.
Okay na?
Okay, okay na. Lagay ko.
Patong mo muna dyan. Okay. Tanda mo naman yung card, no?
Ah.
Tanda mo. Okay. Okay, gagawin natin ganito.
Ang director pa yun.
Cut natin, cut. Any cut will do. Tapos cut natin one, two, any cut. So, mga pakit na ganyan.
Ang cute.
Kuha ko na isang card dito. Ipakita ko sa'yo. Pwedeng pakihawakan sa tip lang, sa dulo. Ganyan. Ganyan. So, ito po yung tinatawag kong card, ano, card case. Or, ang purpose nito, dito mo ilalagay yung mga precious card mo.
Mm.
Like, ano ba, Joker, maganda siyang i-display.
Mm.
Mga ganun bagay. Sa transparent na uh, lalagyan. Pakihawak ganyan, okay? So, kuha ko na isang card dito. Sabi, tingnan lang natin kung ito yung card mo or hindi. If ever hindi siya, okay lang. Kuha tayo ng another one. Ito ba yung card mo? Hindi, okay. Five of hearts. Hindi daw ito yung card ni Miss Allen. Okay lang. So, yung five of hearts, lagay natin dito. Insert muna natin.
Ah, yun pala yun.
Oo, insert natin.
<laughs>
Actually, kahit sampu ka siya dyan. Ta pera ma. Oh, so, ito yung, hindi ito yung card, no? Oh, gam, uh, later on, hanapin natin yung iba. Okay, gawin lang natin ganito. Itong five of hearts na first na hula ko. Try natin gamitin para mahanap yung card mo, okay? Now, look. Malinaw?
Ah.
Malinaw? Okay. Okay, look.
Oo, five of hearts.
Titigan mo buti, ah. One, two, three.
Aba!
Here goes.
Yan ba yun?
Paano ginawa yun?
Uh,
Yan ba yun?
<laughs> Yan nga. Yan nga.
Wow! Wala ba kayong kamay?
Anong daya yan? <laughs>
ha? Ganda na.
Okay ah.
Feel.
Fairness.
A beer.